Hello. Kakain tayo. Ito yung aking hapunan. Meron akong cucumber, may fried chicken, tsaka ito yung aking sausawan. Ayan. Kain tayo. Samahan niyo ako sa aking hapunan. Magkakamay ako, naghugas na ako kahapon. Ayan. Yung aking sausawan ay may chili sauce. Sarap, guys. Ayan. Nalula akong gulay, ito na. Ito yung aking pinakagulay. Diba? Iba klase. Yung aking binili na ketchup, sweet and with chili. Yan. Sarap. Ano? Ito na yung aking pinakagulay. Hindi ko na isini-slice kasi maliit lang siya. Kaya ito lang ang paraan. Pag kumakain ka na walang gulay, ito na. Oh, di ba? <clears throat> Nakakita tayo ng ideya kung paano natin papartneran yung ating chicken. Ito na ang gulay.
<laughs> Maalat yung kinakain mo, may kapartner nito kasi ito hindi ito maalat. Di ba? Yun. Kaya pagpatuloy ko to, ang aking kinakain. Salamat sa inyong pagsama sa akin sa aking hapagkainan. Simple lang. O, di ba? Thank you. Cheers!